Isinumpa ng propeta ang altar sa Betel. Ikalabintatlong Kabanata. Ngayon, inutusan ng Panginoon ang isang lingkod niyang taga-Huda na pumunta sa Betel. Pagdating niya roon, nakatayo si Jeroboam sa tabi ng altar para maghandog. Inutusan ng Panginoon ang lingkod niya na isumpa ang altar na iyon. Sinabi niya, "Ito ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa altar na ito. May isisilang na isang sanggol sa pamilya ni David na ang pangalan ay Josiah. Papatayin niya at ihahandog sa altar na ito ang mga pari na naglilingkod sa mga sambahan sa matataas na lugar at naghahandog sa altar na ito. Masusunog ang kanilang mga buto sa altar na ito." Sa mismong araw na ito, nagbigay ang lingkod ng Diyos ng palatandaan na mangyayari ang kanyang sinabi. Sinabi niya, "Ito ang palatandaan na sinabi ng Panginoon. Matitibag ang altar na ito, at ang alikabok nito ay kakalat." Nang marinig ito ni Haring Jeroboam, itinuro niya ang lingkod ng Diyos at sinabi, "Hulihin ninyo siya." Pero bigla na lang nanigas ang kamay ng hari, kaya hindi na niya maibaba ang kanyang kamay. Pagkatapos, natibag ang altar, at ang alikabok nito ay kumalat, ayon sa palatandaang sinabi ng lingkod ng Diyos na ipinahayag sa kaniya ng Panginoon. Pagkatapos, sinabi ng hari sa lingkod ng Diyos, "Ipanalangin mo ako sa Panginoon na iyong Diyos, na pagalingin niya ang kamay ko." Kaya nanalangin ang lingkod ng Diyos sa Panginoon, at gumaling ang kamay ng hari. Muling sinabi ng hari sa lingkod ng Diyos, "Halika sa bahay at kumain, at bibigyan kita ng regalo." Pero sumagot ang lingkod ng Diyos, "Kahit ibigay pa po ninyo sa akin ang kalahati ng ari-arian ninyo, hindi ako sasama sa inyo o kakain ni iinom man sa lugar na ito. Sapagkat inutusan po ako ng Panginoon na huwag akong kumain ni uminom habang nandito ako, at sa pag-uwi ko'y hindi ako dapat dumaan sa dinaanan ko papunta rito. Kaya ibang daan ang dinaanan niya nang umuwi siya. Nang panahong iyon, may isang matandang propeta na nakatira sa Betel. Pinuntahan siya ng kanyang mga anak na lalaki at ibinalita ang lahat ng ginawa ng lingkod ng Diyos noong araw na iyon sa Betel. Ibinalita rin nila sa kanya kung ano ang sinabi ng lingkod ng Diyos sa hari. Nagtanong ang kanilang ama, "Saan siya dumaan pauwi?" At sinabi nila kung saan siya dumaan. Pagkatapos sinabi ng kanilang ama sa kanila, "Ihanda ninyo ang asno para sa akin." Kaya inihanda nila ang asno. Sumakay siya at hinabol ang lingkod ng Diyos. Inabutan niyang nakaupo ito sa ilalim ng punong terebinto. Tinanong niya ito, "Ikaw ba ang lingkod ng Diyos na galing sa Huda?"
Sumagot siya, "Opo." Sinabi niya, "Halika sa bahay at kumain." Sumagot ang lingkod ng Diyos, "Hindi po ako maaaring bumalik at sumama sa inyo, at hindi rin ako maaaring kumain o uminom kasama ninyo sa lugar na ito, sapagkat inutusan ako ng Panginoon na huwag akong kumain ni uminom habang nandito ako, at sa pag-uwi ko'y hindi ako dapat dumaan sa dinaanan ko papunta rito." Sinabi ng matandang propeta, "Propeta rin ako na katulad mo, at inutusan ng Panginoon ang isang anghel para sabihin sa akin na dalhin kita sa bahay ko, para makakain at makainom ka." Pero nagsisinungaling ang matanda. Kaya sumama sa kanyang bahay ang lingkod ng Diyos. Kumain at uminom siya roon. Habang nakaupo sila sa mesa, may sinabi ang Panginoon sa matandang propeta. Kaya sinabi ng matandang propeta sa lingkod ng Diyos na galing sa Huda, "Ito ang sinasabi ng Panginoon. Nilabag mo ang utos ng Panginoon na iyong Diyos. Hindi mo sinunod ang iniutos niya sa iyo. Iniutos niya sa iyo na huwag kang kakain at iinom sa lugar na ito. Pero bumalik ka rito at kumain at uminom. Dahil sa ginawa mo, ang bangkay mo ay hindi ililibing sa libingan ng mga ninuno mo." Nang matapos kumain at uminom ang lingkod ng Diyos, inihanda ng matandang propeta ang asno para sa pag-uwi nito. At habang papauwi na siya, sinalubong siya ng isang leon at pinatay. Ang bangkay nito'y nakahandusay sa daan, at sa tabi nito'y nakatayo ang leon at asno. Nakita ng mga taong dumaraan doon ang bangkay at ang leon sa tabi nito, at ibinalita nila ito sa lungsod kung saan nakatira ang matandang propeta. Nang marinig ito ng matandang propeta, sinabi niya, "Siya ang lingkod ng Diyos na lumabag sa salita ng Panginoon. Pinabayaan siya ng Panginoon sa leon na sumunggab at pumatay sa kanya, ayon sa sinabi ng Panginoon sa kanya." Sinabi agad ng matandang propeta sa mga anak niyang lalaki, "Ihanda ninyo ang asno para sa akin." At inihanda nila ito. Umalis siya at nakita niya ang bangkay na nakahandusay sa daan, at ang leon at asno na nakatayo sa tabi nito. Hindi kinain ng leon ang bangkay o nilapa man ang asno. Kinuha ng matandang propeta ang bangkay ng lingkod ng Diyos at isinakay sa asno, at dinala sa kanilang lungsod para ipagluksa ang bangkay at ilibing ito. Inilibing niya ito sa libingan na ipinagawa niya para sa kanyang sarili. Lubha silang nalungkot sa pagkamatay ng lingkod ng Diyos. Matapos siyang mailibing, sinabi ng matandang propeta sa mga anak niyang lalaki, "Kapag namatay ako, ilibing ninyo ako sa pinaglibingan ng lingkod ng Diyos, at pagtabihin ninyo kami. Dahil ang mga salita na sinabi ng Panginoon sa kanya tungkol sa altar sa Betel at sa mga sambahan sa matataas na lugar sa Samaria ay siguradong matutupad." Kahit nangyari ang mga ito, hindi pa rin nagbago si Jeroboam sa kanyang pag-uugali. Pumili pa rin siya ng mga taong maglilingkod bilang mga pari sa mga sambahan sa matataas na lugar. Ang sinumang gustong maglingkod bilang pari ay inordinahan niya. Ang ginawang ito ni Jeroboam ay naging dahilan ng pagkakasala ng sambahayan niya at naghatid sa kanila ng pagkatalo at kapahamakan.